Nakikita nyo ang buhok na ito? Sobrang damage, frizzy at magaspang kapag hinawakan ang kanyang buhok, mga sis. Rebonded ito, mga four months pa lang ang nakakalipas at meron siyang previous highlights at makailang beses na rin siyang nagpa-hair treatment pero hindi nawawala yung pagka-frizzy at dry ng kanyang buhok. At nung pinashampoo ko nga yung buhok ni client, talagang naloka ako sa buhok niya, mga sis, dahil tingnan nyo naman yan, talagang rubberized at parang pansit ang kanyang buhok nung binanlawan namin or sinampoo namin. At dahil gusto nga ni client na matreatment ang kanyang buhok, mabawasan yung pagka-damage and dry, so sinubukan namin itong i-treatment, mga sis, gamit itong Wires Keratin Straightening Treatment. Itong red variant ang ginamit ko sa buhok ni client, mga sis, pero yung kalahati ng kanyang buhok, yung may parts na damage talaga at merong highlight, inalalayan ko yan siya dyan ng spray water. Din binabad ko lang ito ng one and a half hour bago ko siya binanlawan. After mabanlawan ang Wires Keratin Straightening Treatment, nag-proceed kami sa hair ironing process. So ito yung naging result ng kanyang hair, mga sis. So as you can see, mukha na talaga siyang healthy dito dahil syempre na-iron ito. At isa sa napansin ko dito sa Wires Keratin Straightening Treatment, mga sis, mukhang naging matibay yung hair strands ng buhok ni client after natin itong magamit sa buhok niya. So after ma-iron ito, mga sis, binanlawan namin yung buhok ni client, shampoo, din naglagay kami ng hair mask treatment. Then nag-proceed kami sa blow drying para makita natin yung result immediately. At isa rin talaga sa napansin ko dito, mga sis, nung na-treatment na natin siya na banlawan, kung mapapansin nyo, stable na yung uh, buhok ni client, unlike nung bago natin siya sinampoo na talagang parang pansit canton, pero dito mukhang healthy na talaga siya tingnan. So papatuyuin lang ito natin ng one hundred percent, mga sis. Ipapakita ko sa inyo yung naging result nito after natin siyang ma-blow dry or ma-hand dry. So ito na nga, mga sis, natutuyo na yung buhok ni client at pansin nyo naman na malaki talaga yung changes or improvement ng kanyang hair. Unlike nung before bago natin siya matreatment gamit itong Wires Keratin Straightening Treatment. Kung kanina or yung before ng kanyang buhok ay talagang frizzy at dehydrated at damaged, pero dito makikita mo talaga yung result ng kanyang buhok. At ito nga, finally, natuyo na natin siya ng one hundred percent. So blow dry lang ito or hand dry. Hindi natin siya plinansya, hindi natin siya binanat ng brushes or paddle brush. Ito po talaga ay uh, result ng kanyang pagkatuyo. So ayan, kung mapapansin nyo talagang Malaki talaga yung kanyang uh, improvement. Sa totoo lang mga sis, kung treatment lang din naman ang pag-uusapan, isa talaga ito sa mare-recommend ko sa inyo when it comes sa hair treatment na mataas ang straightening effect. At the same time, nakaka-treat talaga siya ng mga damage or dryness. And by the way mga sis, itong keratin straightening treatment ay hindi po ito kagaya ng rebond na one hundred percent ang straight niya or talagang pin straight siya. Ito po ay it's more on natural looking uh, effect, pero yung straight niya or yung straight effect nito ay naglalast up to six months. Depende rin po yan sa client's aftercare. And that's it for today's video. Thank you for watching, and please don't forget to follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Love until our next video. Bye!